Hmm, malamig na naman ang simoy ng hangin na. Ilang araw na lang at Disyembre na. Teka, malapit na ang Pasko. Baka gusto mong maging bahagi ng Quattro.
Pasko sa Quattro, Mithing Regalo, The Write Your Own Ending Christmas Pakulo twenty twenty-three.
Paano? Simple lang. Panoorin ang maikling video na ito hanggang dulo upang malaman mo ang kumpletong mechanics at lahat ng detalye. Game? Una, panoorin ang video na makikita sa comment section. Pangalawa, bigyan ito ng sarili mong ending at i-narrate din tulad ng video na iyong napanood. Siguraduhin nasa ten to fifteen minutes lang ang iyong buong video. Pangatlo, kailangan gamitin ang lahat ng karakter na nasa video na iyong pinanood. Maaari mo itong dagdagan kung nais mo. Ang tema ng kwento ay tungkol sa pagsasama-sama ng pamilyang may kaanak na O F W ngayong darating na Kapaskuhan. I-share sa c j reigns one nine eight two at gmail dot com ang iyong video entry na may file name na Pasko sa Quattro. Narito ang criteria for judging. Content and message, thirty points. Creativity, thirty points. Production quality, ten points. Engagement, twenty-five points. Adherence to guidelines, five points. Ang mga mananalo ay tatanggap ng premyo at certificate of participation. Mailalathala rin sa Quattro YouTube channel ang pinahabang version ng kwento na tampok ang nilalaman ng winning entry. Ang mga hindi papalarin ay tatanggap rin ng consolation prizes at certificate of participation. Ano pang hinihintay mo? Sali na!
Pasko sa Quattro, Mithing Regalo, The Write Your Own Ending Christmas Pakulo twenty twenty-three sa inyo ng Quattro Tagalog Online Stories.
Mother Bears are king. Ding dong.